Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kasama mo ang Proyekto System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang bawat parameter ng kumpanya ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. The Goldman Sachs, ticker, YEA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula noong Hunyo 29, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya The Goldman Sachs na bibilang sa subkategory. Systemic Banks, 30 kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Resulta ng kumpanya, minus 1 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 0.2 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa kabuuan, tandaan na ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay 1.8. Laban sa isang minus na rating, 1 puntos Goldman Sachs Group, Inc. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Goldman Sachs Group, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares the Goldman Sachs nagpakita ng 51% pagbabago. 39.8% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Goldman Sachs Group, Inc. nagkakahalaga ng US dollars 211.96 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 3,683 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 109.13 bilyon, na may capitalization ng subkategory na 2,621 bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Goldman Sachs Group, Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 5.755%. Ang book value ay 4.164%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US dollars 584 4.9 bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay 536% ng kapital. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa mga kita ay 15, na may average para sa subkategory na 12.4. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$14,176 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US$15,405 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.7. Ang average sa subkategory ay 1.6. Pagsusuri ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$125.69 bilyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$135.710 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 11.3%, na ang average para sa subkategory ay 12.5%. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga tauhan ay 1.615%, na 256% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $4,558,000. At para sa subkategory $1,279,000. Pagtatasa ng halaga ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay $304.9 thousand, na may average sa subkategory na $103,000. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$2,703,000. Subkategory, $822,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 1.9% na may average para sa subkategory na 0.9%. Teknikal na tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 80% para sa kumpanya The Goldman Sachs. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 68%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$691. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$592. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon, GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Goldman Sachs Group, Inc. Sistema ng tulong GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.